Inaabangan na ang pagdating ng mga Pilipinong inilikas mula Israel. Nag-uulat live mula Ninoy Aquino International Airport sa Pasay ang aming correspondent na si Jelo Mantaring. Jelo?
Menchu, 31 Pilipino kasama si Migrant Workers Secretary Hans Cacdac ang inaabangan natin ngayon dito sa NAIA Terminal 3. Karamihan sa kanila lumikas mula Israel sa gitna ng bakbakan nito sa Iran. Pero ang kanilang repatriation flight mula Qatar na delay sa bantang lumawak ang gusot sa Middle East. Pauwi na ng Pilipinas sa mga Pilipino mula Israel dahil sa tumitinding sigalot sa pagitan ng Israel at Iran. 26 mula Israel at isa mula Palestine ang unang batch ng repatriation at nasa flight din ang tatlo pang Pilipino mula Jordan at isa sa Qatar na umuwi dahil sa ibang kadahilanan. Kasama sa flight si Migrant Workers Secretary Hans Cacdac. Pero bago pa man makaalis ng Doha, Qatar, pinababa ang mga pasahero sa eroplano dahil pansamantalang isinara ang airspace ng Qatar matapos ang missile strikes ng Iran sa isang airbase ng Estados Unidos sa Qatar. Ayon kay Cacdac, nakaalis ng alas 10 ng umaga mula sa Doha Hamad International Airport ang eroplano papuntang Maynila. Ayon sa Migrant Workers Department, may pagkabalisa ang ilang mga Pilipino doon, kaya may panawagan ang gobyerno sa kanila.
Maraming naglalabas ng peking balita, nananakot lang. Please follow yung Facebook pages ng DMW, ng DFA, ng OWWA, at saka ng embassy na kung nasaan sila. Kasi real time kami nag-update at nagbibigay ng abiso kung ano dapat yung gawin.
Sa tumitinding tensyon, Alert Level 3 o voluntary repatriation na ang Israel at Iran. Lagpas 300 na ang request ng paglikas mula Israel, pero hindi lahat sa kanila ang tumutuloy.
Sa nakikita namin, yung mga kababayan natin, yung approach nila dito very practical para sa sarili nila and para sa pamilya nila. Kasi yung mga rasong binibigay nila, trabaho, safety nila, we trust na pag sinabi nilang hindi pa sila ready to do a land travel, we trust na they have assessed the situation.
Sinisiguro ng mga otoridad na handa sila kung titindi pa ang gulo sa Middle East.
We are currently also considering or studying the availing of a chartered flight. We have to consider restrictions in airspace, host country permits, and other measures para sa ma-ensure yung safety ng ating mga kababayan.
Para sa mga galing Israel, makatatanggap sila ng 150,000 pesos na ayuda at iba pang tulong tulad ng psychosocial assistance at retooling at reskilling mula sa TESDA.
Menchu, inaasahan na dadating yung flight ng mga OFW or ng mga Pilipino, pati ni Migrant Workers Secretary Hans Cacdac, bandang 7:30 p.m. Kanina nga, no, bago tayo mag-umere, nakita na natin ng ilang kaanak ng mga OFW na sasalubong din dun sa mga Filipino repatriates natin. Sabi nga rin dito na inaasahan na haharap si Secretary Hans para sa isang news briefing. Sa likod ko yung magiging press con area natin mamaya. So ayun, no, Menchu rin, as of the latest count ng mga opisyal natin, nasa 300 Filipinos mula Israel ang total request for repatriation. May ikalawang grupo na babalik sa Pilipinas mula Israel ngayong linggo. Sabi nasa 50 mga Pilipino sila. Pero sinabi rin ng gobyerno, ng DMW kanina at ng OWWA, na hinahanapan sila ng gobyerno ng iba pang ruta pabalik dito o pauwi sa Pilipinas kasi nga dahil dun sa nangyari sa Qatar. Pero ayun no, inaantabayan din natin kung ano pa yung updates regarding sa repatriation natin. As of now, alert level 3 ang Israel at Iran. Ibig sabihin noon, voluntary repatriation ang panawagan ng ating gobyerno sa ating mga kababayan na nandoon. Balik sa iyo, Menchu.
Maraming salamat, Jelo Mantaring, nag-uulat live mula Pasay.